Magandang gabi sa ating lahat, mga kaibigan, mga kapatid ko sa iglesia, sa mga supporters ko at mga followers. Magandang gabi po sa inyong lahat. Naway nasa mabuti tayong kalagayan na nakauwi sa ating kanya-kanyang pamilya po. Ito'y bunga po ng awa at tulong ng ating Panginoong Diyos na siyang laging nag-iingat sa atin. Ngayon po mga kapatid at mga viewers ko at mga followers, meron po akong kasing reaction doon sa isang vlogger po na wala namang ginawa ang iglesia sa kanya ng masama. Siya po ay palaging naninira. Pinagsasalitaan na na hindi maganda yung aming namamahala sa iglesia, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, at sinisiraan niya at pinagsalitaan pa ng hindi maganda. Tinawag pa na dyablo ang kapatid na Rodante Marcoleta. At ngayon, idinadawit na naman niya ang iglesia doon po sa nangyari kay yung stand comedian po na si Gold Dagal. Idinadawit niya ang iglesia po doon sa pagkabaril kay Gold Dagal. Ako po ay isang convert sa iglesia po. Dati po akong Katoliko. Matindi yung pananampalataya namin noon bilang Katoliko. <clears throat> At ngayon, convert ako sa iglesia sa tulong at awa ng ating Panginoong Diyos. Sa bilyong-bilyong tao dito sa mundo, naawa ang Diyos sa akin at tinawag ako sa iglesia, ginawa niya akong kanyang anak. Masakit para sa akin na maringgan ko yung mga ganong paninira sa amin. Ako, 22 years na po akong natawag sa iglesia. May tungkulin po ako. Kung ang iglesia masama, siguro matagal na akong wala sa iglesia, mga kaibigan, mga kapatid. Pero dito ko lang nakikita sa iglesia at naramdaman yung totoong paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Ni minsan hindi tinuro ng aming namamahala sa iglesia na gumanti sa mga taong naninira sa amin.
Ang turo kasi ng aming namamahala sa iglesia, kung may naninira sa amin, wala kaming ibang lalapitan, wala kaming ibang gagawin na kaharasan, kundi ilapit ito sa ating Panginoong Diyos. Kaya yun ang ginagawa namin lagi. Yun ang turo sa amin ng aming namamahala sa iglesia. At ang aming ipinanalangin po, hindi naman sa ikasasama ng naninira sa amin. Ang aming ipinanalangin po na sana kaawaan siya ng Panginoong Diyos na maliwanagan din siya. Kaawaan siya ng ating Panginoong Diyos na magkaroon siya ng pag-iisip na magsuri sa iglesia. At kaawaan siya ng ating Panginoong Diyos na matawag sa loob ng iglesia para magkaroon siya ng bahagi pagdating ng araw ng paghukom. Kung ano mang nangyayari doon sa mga naninira sa iglesia, hindi yun kagagawan ng isang iglesia ni Cristo, kundi itinulot ng Diyos na hanggang doon na lang talaga yung buhay niya. Kaya nakikiusap ako sa mga viewers ko, sa mga followers ko, sa mga kapatid, kung ano man yung naririnig natin sa social media na paninira sa iglesia, tayo bilang kapatid sa iglesia, naway huwag tayong padadala sa bukso ng ating damdamin, kundi lagi tayong mapagkumbaba at lagi nating ilapit sa ating Panginoong Diyos para ang Diyos na ang gagawa ng solusyon sa mga nang-uusig sa atin. <clears throat> Sa mga viewers namin, sa mga viewers ko, at sa mga followers na hindi pa namin kapanalig sa iglesia, hinihikayat ko kayo na magsuri. Magsuri po kayo sa Iglesia ni Cristo. Kasi ang Iglesia ni Cristo po, pagdating ng araw ng paghukom, nakasulat talaga sa Biblia, yun ang ililigtas ng ating Panginoong Diyos. Kaya hinihikayat ko kayo na sumuri, mga kaibigan, mga kapatid, tatagan natin ang ating loob. Maraming maraming salamat po sa inyo. Salamat sa inyong mga pagsuporta sa amin.